Pag nire-require niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo, ay hindi na ho confidential fund yon. Kasi just like, just like if, if I, if I, if I now get a safe house, if I now get
Ah, ah, Mister Chair, ah, gusto ko lang pong ano no, gusto ko lang pong mag ano doon kasi nire-require po 'yon ng ah, joint circular. So hindi po pwedeng ano no, kasi meron po tayong ano no, joint circular twenty fifteen regarding sa confidential fund. Pero hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng con- ng ano no, ng mga resibo. So I I beg to disagree po no, kailangan din natin mag-follow po doon sa J C twenty fifteen.
uh, pagpaunmanhin po ninyo, pero mula po na ako'y maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po reresibuhan?